Kita nyo ba? Ayan. I-scan nila yan dyan, tapos may bibigyan ka ng points. Pag naka ten thousand points ka, ten dollars po yun na money na pwede mong gamitin pambayad uh, dito sa No Frills, sa uh, Independent. Punta tayo ngayon ng ano, No Frills. Grocery day ngayon. Sabado. Yan lang buhay namin dito. Trabaho, bahay, Asian grocery pag Sabado. Ganda ng ano, ganda ng sikat ng araw. So punta tayo sa No Frills. Go grocery ng konti. Tapos gagawa sa ano, sa bahay. Maglilinis-linis. Maglilinis-linis tapos yun. Mamaya basketball game ni siya Sabado. Sabado ngayon. Mayroon siyang ano, basketball tournament. So let's go. Ganda ng uh, sikat ng araw. May for sale sa amin dito na bahay ah. Mahal pong bahay ngayon dito. Halos na doble na. After ng pandemic, biglang tumaas. Maganda po ang real estate dito sa Canada. So, kung nagpaplano po kayo na bumili ng bahay, go for it po kasi worth it po magkaroon ng sariling bahay dito. Yung iba sinasabi hindi investment, pero pag nasa Canada ka, investment po yun. Kasi ano siya eh, force saving siya eh. Parang napipilitan kang mag-save kasi binabayaran mo yung ano, yung, yung mortgage. At the same time, nag-a-appreciate siya, mabilis tumaas ang bahay dito sa Canada. Hindi tulad sa U S na, na hindi ganun kabilis. Mahusay yung ano nila rito eh, yung financial o yung economy, economic strategy ng Canada na napapataas nila yung ano. Kaya lang ang problema po, kulang din naman kasi ng bahay dito kaya nagtataasan ang ano, ang uh, presyo. Kaya nga di ba nilimitahan ng ano mga student, international student visa.
Yan, malapit lang yung ating ano, yung, uh, grocery dito sa bahay. Kaya gustong gusto namin tong lugar na to dito sa Ontario. Tsaka po kung nagbabalak kayo na mag-tourist or mag-student, ano lang po, no, F Y I, mahirap po maghanap ng trabaho ngayon. Kahit po yung mga residente rito nahihirapan ng mag ano, makahanap ng work. Kulang po yung work dito sa ano, sa Canada tsaka sa U S. Sa U S nga daming layoff eh. Malalaking company pa. So yun po yung ano, no, uh, wag po kayong ano, pag magbibigla pagdating nyo rito wala kayong mahanap na trabaho. Medyo matamlay po ngayon ng ano, ang work, ano, job posting makakaunti. Pero kung sa ano po kayo, healthcare services tulad ng uh, health, uh, like home care or kaya yung para sa mga home for the aged po, no, o mga P S W, personal support workers, yan, hindi man pa rin po dito. Pero yung manufacturing or iba pang field, medyo ano po, slow down ngayon. Park tayo dito sa malapit. Pa-park ako pag yung ano lang, yung madali, pag madali lang i-park. Huwag niyo na pahirapan yung sarili niyo. Yan. Hindi kailangan ano, hindi kumbaga hindi kailangan na mahirapan mo yung sarili mo sa pag ano, sa pagpa-park. Kumbaga, or huwag mo pahirapan yung buhay mo, no? Kung pwede namang simplihan lang. Simplihan lang natin. So nandito na tayo sa No Frills. Ngayon po. Grocery muna tayo. Dinala natin yung ano, bag, eco bag. Kasi nga pala dito hindi na nagano, hindi na nagbibigay ng plastic. Bawal nang gamitin yung plastic bag sa mga groceries. Ilang groceries meron pa rin, pero kalimitan uh, eco bag na ginagamit ng ganito. Ayan. So eight, nine o'clock, nine o'clock na ngayon ng umaga. Maganda ang sikat ng araw. Pero malamig po, minus seven. Minus seven degrees. Let's go.
Dami na rin nag-grocery. Kasi mas maaga, mas maganda. Baga hindi crowded. Mamayang alas onse, marami ng tao dyan. So dito po kami madalas bumili kasi mura yung mga bilihin. Pero pag mga big items sa Costco kami. Ayun, swerte tayo. Lalagyan mo kasi ng piso yun. So muna tayo. Mag-grocery na kami sa Costco. So dito, mostly mga banana, kamatis. Yun lang mga binibili namin dito. So, banana, ketchup, oyster sauce, egg, milk, lemon. So, banana, konti na lang. Kuha tayo dito. O, ito na lang siguro. Lemon. Ah, lemon dito. Mahal ng lemon. Huwag muna tayong kumuha ng lemon. So, ano ba yun? Banana. Oh, spinach. Kuha tayo spinach. Parang konti ngayon ng ano, mga tinda ngayon. Oh, spinach. So, nabili kami tilapia dito eh, pagkamura. Mackerel, oh, tilapia, seven ninety-nine. No, pompa no, seven ninety-nine. Pero kabibili lang natin yun. Huwag muna. Tayo sa milk tsaka egg.
Ito, yogurt. Wait lang natin sila mag-move para makakuha tayo ng milk. Yes, sir. Thank you. The milk. Ah, yeah. Thank you. No problem. Tayo, ikot tayo, ikot. Egg, tapos tomato sauce. I think that's it for today. Nalaglag. <laughs> Nalaglag yung ano. Kuha tayong egg. Check natin. Check nyo muna kung baka basag, no? So far, hindi naman. So, good. Goods na yan. Ito tayo sa tomato sauce. Tomato sauce kasi madalas kaming, ano naman, apretada, menudo. Pero dito muna tayo sa mga kape. Mauubos na yung decaf ko na ano, instant. Mm-hmm. Oh, may Krispy Kreme pala na ano, na coffee. Ito mga carb, nagmahal na. Dati yan ano, mga thirteen dollars lang. Halos na doble na yung presyo. Decaf, four ninety-nine, hindi pa rin nakasale eh. Wag muna, wag muna tayong bumili. So balik tayo sa ano, sa tomato sauce. Tomato sauce tayo. Eto. Ito binibili namin, maganda yung ano nito. Umaga puro siya. Yung masarap siya.
So, ganyan kami bumili po, no? Hindi porke branded. Eh, mag maganda na. Meron din magandang quality na tulad nito, yung no name. Mura lang siya, one sixty-nine. Kumpara, kumpara sa branded na two twenty-nine. Hunts. Eh, maganda naman po quality. Ano ba pinapabili sa atin ni Commander? Apat. So, meron tayong apat. Oyster sauce. Ito, oyster sauce. Oyster sauce. O, sa Asian yun. Punta tayo sa Asian. Yung oyster sauce. Yan. Oyster sauce. So, marami na rin pong Asian dito sa No Frills. Asian na uh, mga sauces, mga... Ano ba ito? Oh, ito, oyster sauce. Di kamki oyster sauce. Mahal na rin eh. three forty-nine eh. I think that's it. I think that's it na for today. Yeah. So, ganun lang po kami mamili. Kung ano lang po yung kailangan namin. At saka dapat kahit paano naka-save. Tapos gamitin niyo po pala yung ano, no, yung P C Optimum, yung mga coupon cards tulad nito. Pakita ko sa inyo. Ito po, meron sa, meron silang binibigay. Meron din sa, kita niyo ba? Ayan. I-scan nila yan dyan, tapos may bibigyan ka ng points. Pag naka ten thousand points ka, ten dollars po yun na money na pwede mong gamitin pambayad uh, dito sa No Frills, sa Independent, sa Maxi N C yata, P C Optimum din yun. Kung nasa Quebec kayo. So, yun po muna, no? Sa laban lang sa buhay. Tsaka maging wise tayo lagi. At madiskarte. Maraming pong salamat. God bless.